Opisyal nang sinindihan ang Illumination de Noel 2012 sa pinakasikat na Avenue Champs-Élysées sa Paris, France. Ito ay pinangunahan ng mayor ng Paris na si Bertrand Delanoe at ang 2012 ambassadress ng Illumination de Noel ng German actress na si Diane Kruger. 200 puno na nakahanay sa 2.5 kilometrong Avenue Champs-Élysées sa Paris ang napapaikutan ng tatlong layer ng LED Christmas lights na nagpapalit-palit ng iba't ibang kulay ay masayang pinagmamasdan hindi lamang ng mga lokal na mamamayan dito sa France, maging ang mga turista at mga kababayan natin na nagtatrabaho sa Paris.
Maganda. Maganda. Ako 5 taon na dito, ngayon ko lang talaga nakikita yung maganda yung Christmas light nila at saka yung Christmas decoration nila ngayon.
Ang ganda, super ganda talaga. Taon-taon nandito kami, nag-aabang ng first day ng pagbukas ng ilaw ng Champs-Élysées. Pero iba pa din sa Pinas. Miss na miss pa din namin ang Yuletide season ng Pasko sa Pinas.
Maganda ng Christmas lights dito sa Champs-Élysées dahil iba-iba kulay. Bago sa paningin ng mga tao, lalo na ng mga turista.
May mga Chinese at local French tourists na napabilib din sa kakaibang estilo ng LED Christmas lights.
It is beautiful, so beautiful, and it will rest beautiful memories for me.
Beautiful, yes.
Yeah. So, how is the Christmas light?
Yeah.
Very beautiful.
Ngayong taon, ayon sa Ministry of Energy and Ecology, ay zero ang konsumasyon ng 1.5 million LED Christmas light dahil ito ay kumukuha ng electric power sa kanilang solar energy plant. Kasabay ng switch on ay ang nagniningning na Christmas light sa rotonda ng Champs-Élysées at sumabay din sa pagsindi ang kumukuti-kutitap na pamosong Eiffel Tower. Kanya-kanya rin pagandahan ng Christmas light sa mga sikat na shopping mall at maging ang higanting Ferris wheel na nakatayo sa Place de la Concorde ay nagniningning din. Ang sikat na kalsadang Faubourg Saint-Honoré at ilang lugar sa 8th District ng Paris ay inilawan na rin. Hindi rin makukumpleto kung wala ang Marché de Noël o Christmas Tiangge na ang bawat chalet ay may mga pagkain tugma sa Parisian Christmas fast food gaya ng sausage sandwich, hot wine, pancakes at french fries. Kung sa laruan lang ninyo nakikita si Santa Claus sa kanyang Christmas ball, ito at agaw eksena naman ang human Santa Claus na nakaupo sa kanyang sleigh sa higanting Christmas ball. Mananatili ang Christmas lights sa Champs-Élysées at sa mga iba pang lugar sa Paris mula November 21, 2012 at sa January 9, 2013 naman ang switch off. Mula rito sa Avenue Champs-Élysées, Dick Villanueva, Balitang Paris, reporting.